Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, si Alyssa Valdez ang nangunguna na pinag-uusapang atleta sa buong Pilipinas. Hindi lang volleyball ha, buong sports talaga sa Pilipinas. Si Alyssa ang nangunguna. Pumanga pangalawa, si Boss D, Deanna Wong. Tapos pangatlo naman si A J Obiena. O diba, iba talaga ang ating Alyssa Valdez. So talagang siya talaga ang face of Philippine volleyball kasi siya yung number one na pinag-uusapan na atleta sa buong Pilipinas at maraming humahanga sa kanya, hindi lang mga teenager, mga matanda, mga bata, kilala na ang ating Alyssa Valdez. Talagang mabait naman talaga si Alyssa kaya lalo siyang pinagpala at may mga endorsement pa siya ngayon ng mga bago ngayong two thousand twenty-four, kaya kayod kalabaw muna ngayon si Phenom, araw-araw may ganap, o diba? Kaya abang-abang na tayo sa pagbalik ng P V L, malapit na malapit na. So yun lamang po guys sa ating update. Hanggang sa muli, bye-bye!